Magkano babili mo yan?
Ayan. Tara sila.
Yan na po yung hampas lupa na <laughs> naglilimot ng mga gamit.
Pinapakita ko lang yung gamit. Baka may mawala ng gamit. Baka sisihin pa sa akin.
Yan. Paki-like and subscribe po.
Wag na yung dahon.
Pati po tsinilas. <laughs> May video ka. <laughs> Nagnakaw ka ng tsinilas. Aray ko.
Aray ko. <laughs> Ma'am!
Nagnakaw ko yun sila.
Tangina niyo eh.
Ito pala. Spartan.
Spartan na nga.
Spartan na nga lang, ninakaw mo pa.
Safari.
Dapat.
Ayun na, oh.
Oo, safari nga.
Ari, sa parehas.
JR, kalaw ni JR. Hinahanap yung isip.
Yan yung aming budigero. Napakapugi.
Yeah!
<laughs> Yung katabi niya, yan ang bagong recruit na leadman.
Gago! Huwag kang, magkaganitong oras, huwag kang nag-ano. Friends din na si,
Hindi, hindi nga naka-live.
Maski na, baka
Shout out kay bagong leadman ngayon, kay Dodong. Dodong Talahib.
<laughs> Alias Ginikan.
<laughs> Alias Ginik-Giik. Ayan, yung aming
Marlboro Long.
Patay.
Nagyabang pa po yung aming budigero. Marlboro daw yung sigarilyo niya. Pula, Malborong bakla.
Ano naman? Basta.
Sa totoo lang, yan yung sigarilyo modern.
Dinugtong lang eh.
Dinugtong nga. Dinugtong kasi di pala yung pangalan.
Peke na, pineke pa uli.
Oo nga.
Ayun, umiinom sa gripo yung ating labor.
Puro nagutom.
Sirain hall.
Kriminal na yung kanilang iniinom.
1K na to.
Ayun na yung isa kaninang kuwan.
Viewers ko, nasa ano na eh, nasa
Nagpa-deliver po kami ngayon ng CHB.
Umpisa, tulungan niyo naman.
Nagtatalo yung dalawa. <laughs> Kasi mas malinis na yung isa. Mas malinis na yung kanya kaysa dun sa isa. Ayan, mga guys. Papalinisan sila ng mga gamit. Oo. Kasi bukas pahinga na sila. Maya naman tayo sa ating leadman.